Tatanong ako sir eh.
Posibleng hindi nyo alam, matagal na yan eh.
Sir, eh, ngayon lang ako nag-deliver dito sir.
Kahit ako, ngayon lang din ako dito, alam ko.
Oo, kaya nga, kaya nga sir nagtatanong ako maayos sir eh. Kaya huwag mong magagalit sa akin sir. Kasi nagtatanong ako maayos sir eh.
Mahirap kasi magmaang-maangan kasi minsan, pre.
Ayun nga sir, kung alam ko naman sir, di- alis naman kagad ako sir eh.
Delivery area.
Ah, oo. Sa baba sir.
Tumatambay. Yan o, yung motor na yun.
Sa labas yan di ba sir?
Oo, diyan talaga sila.
Eh, pina, pinapalis kasi ako dun eh.
Sinong gwardiya nagpapalis sa'yo doon?
Yung sa Asiana sir. Yung mga nakamotor.
Ayun lang, sa highway talaga yun eh.
Hmm. Eh kasi sabi niya, pasok daw ako dito, dito daw ako mag-deliver sa loob.
Ang ibig sabihin yun, sir, kaya napasok kayo.
Mayroon daw di, may delivery area daw kasi dito sa loob eh.
Yeah. Ulitin ko ulit, nasa baba po yung ating delivery area.
Iikot sa ikot ako sir.
Ha?
Sa iikot ako sir.
Ikaw, saan ka dadaan gusto mong daanan?
Sa, hindi, saan po ba yung daan sir?
Saan ba kaya dapat?
Magdi-deliver dito sir, magdi-deliver.
Ha?
Magdi-deliver sir dito.
Saan pa dapat?
Ang alin sir?
Kasi kung ako tatanungin mo ng daanan, pwede kitang ituro doon eh. Nandun yung U-turn, pasok ka dito.
Hindi sir, kaya nga sir, tinatanong ko yung sa mabilis na daan sir.
Yan. Doon ka mag-U-turn, tapos pasok ka dyan.
Ah, ikot ako sir, pag ganun.
Oo.
Ah, okay sir. Tatanong ako sir eh.
Posibleng hindi nyo alam, matagal na yan eh.
Sir, eh, ngayon lang ako nag-deliver dito sir.
Kahit ako, ngayon lang din ako dito, alam ko.
Oo, kaya nga, kaya nga sir nagtatanong ako maayos sir eh. Kaya huwag kayong magagalit sa akin sir. Kasi nagtatanong ako maayos sir eh.
Mahirap kasi magmaang-maangan kasi minsan, pre.
Ayun nga sir, kung alam ko naman sir, di- alis naman kagad ako sir eh.
Mahirap kasi magmaangan.
Pasensya na sir ah. Hindi ko naman alam kung saan yung par yung ano dito, delivery area. Tangang puta. First time ko nga magde-deliver dito eh. Sira ulo. Tatanong ako maayos eh. High blood din pa ako. <laughs> Ginagago pa ako sa sagot eh no. Tatanong ako maayos. Nanggagago pa. Siyempre, kung alam ko naman na doon yung deli- delivery area, di doon ako iikot. Diba? Tulong di.
Mapansin. Siyempre, ang, ang turo lang sa akin kasi, doon lang ako mag-aantay sa may, ano, kanto doon. Ano naman nakalagay na lang dito? Pwede na siguro. Ba, maang-maangal lang daw ako. Eh, nagtatanong ako maayos. Tangang buho siya. Saan ba yung ano ito? Entrance na ito? Ano ba delivery area na ito? Pucha naman ah. Ay, ano yan? Somewhere in the north, somewhere in the north. Yun, baka doon. <laughs> Boss, dito ba waiting area, boss? Boss, dito ba delivery area?
Delivery area?
Oo.
Ng ano, sir?
Ah, pagkain kasi ito eh.
Dito, meron din naman dito delivery. May sa saan yung parada ng ano? Sa baba.
Sa labas, sa, sa ilalim, sir? Sa ilalim?
Ha?
Sa ilalim?
Oo.
Ah, deliver, sir.
Ano, pipick up ka? Kaya mo tawagan dito, sabi mo lang dito sa baba.
Eh di sa baba na lang siguro, sir. Sir, salamat, sir. Ito, tawag na. I-deliver ako, sir. Magde-deliver ako, sir. Saan ako pwede, sir?
May pipick upin kayo, sir?
Magde-deliver, sir.
Ay, di-deliver niyo.
Oo.
Ang gawin niyo lang, sir, kasi bawal talaga dyan eh.
Oo. Saan ako pwede, sir?
Yung kausap niyo, pag andyan, nasa kamo ikutan.
Sa ilalim, may, sa ilalim ba, sir, meron?
Ha?
Sa ilalim ba meron?
Doon, sir, doon muna kayo sa labas.
Sa labas?
Opo.
Sir, galing na ako dun. Pinalis ako dun, sir, eh.
Saan ba Ano sir?
Dito daw ako sir, pumasok daw ako dito.
Pwede nga kayo sir pumasok dito, iikot lang.
Paano iikot sir?
Pero hindi ka pwede mag-stay dyan.
Lalabas ulit ako sir?
Ha?
Lalabas ulit ako?
Hindi mga sir, oh. Sir, sir, natambayan ng ibang mga
Ah, bawal ako mag-stay sir?
ibang mga rider.
Bawal ako mag-stay sir?
Bawal sir.
Sa, pa, sa baba sir merong ano?
Ha?
Sa baba sir merong delivery area?
Delivery area?
Ah, oo. Sa baba sir.
Oh, tahimikan sila, natin sila oh. Tumatambay. Yan oh, yung motor na yun.
Sa labas yan di ba sir?
Oo, diyan talaga sila.
Eh pina, pinapalis kasi ako dun eh.
Sinong gwardiya nagpapalis sa'yo doon?
Yung sa Asiana sir. Yung mga nakamotor.
Ayun lang, highway talaga yun eh.
Hmm. Eh kasi sabi niya, pasok daw ako dito, dito daw ako mag-deliver sa loob.
Ang ibig sabihin yun sir, kanina pasok kayo.
Mayroon daw di, may delivery area daw kasi dito sa loob eh.
Ay kung gusto mo, baba ka dyan, natambay ka muna dyan sa baba.
Ah, pwede doon sir. Sige sir, salamat sir.
Dito sa storage. Oh, bangka ka. Diyan, diyan ka na muna sa storage. Bawal dyan.
Sir, salamat sir. May bayad ba dito?
Baba ka na.
So yun guys, nag-chat na yung ating client. So nandun na daw siya sa labas, naantay niya ako doon sa labas. Kasi ang alam kasi ng mga client dito is doon lang talaga nag-aantay sa labas. So yun, lalabas tayo ulit. Para ano. At ngayon, uh, nasa na kaya siya dito? Nandito na ako sa terminal. Where are you? Ano, madam? Kaya yun, ma'am.
Wait lang pala, tapos yung picture mo dito.
Ayan. Eh, pinali pinalis kasi ako, ma'am eh.
Ah, sige, three hundred na.
Ah, eh, check lang, check ko lang. Sige, ma'am, salamat.
Ay, nako. Yun, natapos din. Tignan mo, may mga client din naman dito nag-aantay. Napaalis-alis pa ako. <laughs> Ay nako, napakahirap mag-deliver dun ah. Wala naman sana problema. Siguro kung mabilis bababa yung client, no? Hindi tayo mapapaalis. Hindi tayo magpapaikot-ikot dun. Napakayayabang talaga ng mga guard dito sa ano, Aseana. Ay nako. Anyway, okay lang. Tapos naman na.